Yo, what's up guys? Magbabalik na naman ako guys, Rex Casimiro. Ayan guys, ang pamagat ng aking vlog ngayon, kailan tayo natatagalan o nahabaan o naiiksian sa oras, araw, buwan o taon. Anong mga bagay o anuman na nahahabaan o naiiksian tayo. Yan guys, ito ang mga na-, napapansin ko sa mundo. Bakit tayo kinukulang o nahahabaan? Yan guys. <laughs> Ito sinishare ko guys sa uh, kalimitang nangyayari ito sa buhay natin. Unahin natin sa naiiksian o nadadalian tayo. Ano ba yung mga bagay o mga nangyayari na naiiksian tayo sa buhay? Halimbawa, anim, tig-anim tong nakita ko guys sa buhay ko. O siguro nangyayari to sa lahat. Number one, day off. <laughs> Ayan guys, day off. Lalo tayong mga worker, O F W o mga sa Pilipinas, nagtatrabaho sa company. Kahit anong trabaho, kasambahay o ano man, naiiksian tayo sa day off, nadadalian tayo. Halimbawa, sabihin lang ng amo, uh, linggo ka lang umu-, mag-day off o biyernes ka lang mag-day off. Minsan binibigyan lang tayo ng day off na kalahating araw o isang araw. Nadadalian tayo o kinukulang, bitin. Halimbawa, nag-day off ka, pumunta ka sa mall, iniisip mo na agad yung oras, inaantay na ako ng amo ko, magagalit na yun kung di ako makabalik ng oras. Kaya nakakaiksi ito, guys. Kulang na kulang, bitin, day off. Number two, mga party o mga disco. Minsan may mga oras lang yan. Kaya naiiksian tayo, kulang na kulang. Bawa, sayang-saya ka na, naipagsayawan ka, kantahan. Kulang na kulang, inuman, kulang na kulang, yung iksi. Siyempre, uh, walang ano yan eh. Lahat may <laughs> sara, eh, magsasara na yung mga beer house, disco. Kaya bitin na bitin. Number three, mga date. Uh, kung nakipag-date kayo sa mga jowa nyo, minsan, uh, ang binayaran nyo mga three hours lang o minsan one day lang. Kulang na kulang. Kulang na kulang yung lambingan nyo. Kaya napakaiksi ng oras, araw para sa inyo. Diba? Kulang na kulang. <laughs> Di ba? Na- na-experience nyo yan kung yung mga ano dyan, yung may mga jowa na nag, uh, halimbawa, nag, nagde-date kayo, nag-hotel uh, kayo, kulang na kulang yung bonding nyo. Kasi kailangan babalik na kayo <laughs> sa normal na trabaho, o uwi na kayo sa bahay nyo. Number four, mga naiiksian kayo sa mga Negosyo. Kung may negosyo kayo o anumang pinagkakakitaan nyo, minsan kulang na kulang yung oras sa inyo, ang iksi. Minsan magsasara na o halos naman lahat ng negosyo o pinagkakakitaan nyo may nagsa-, nagsasara talaga ng oras yan. Halimbawa, ang oras ng uh, paresan nyo, yung pares nyo, yung mami nyo, bulaluan hanggang nine to nine lang. Paano yan? May mga customer pa nakapila. Sayang na sayang, guys. Siyempre kita yun. Uh, nine lang ate, kuya, yung negosyo namin. Paano yan? Wala tayo. Ano ba yan? Bitin, no? Kaya yung iba, mas magandang negosyo yung twenty-four hours. Mayroon kang nakabantay na isang worker. Tuloy-tuloy yung business mo. Yun ang magandang negosyo, twenty-four hours. Yan guys, na, and uh, last ko sa naiiksian tayo sa buhay. Buhay. Ayan, <laughs> number six ko, buhay. Ang iksi, no? May mga taong uh, napakabata pa kinukuha na uh, sa ngayon yata ang pinaka standard na yung tao ah, sa ngayon ah, mga ninety na lang kinukuha, hanggang doon na lang ang buhay natin. Kaya napakaiksi. Siyempre, marami pa tayong gustong gawin. Wala na, matanda na tayo, kukunin na tayo ni Lord. <laughs> Kaya napakaiksi ng buhay, guys. Yan, ano pa? Dito na tayo sa kabila, guys. Dito na tayo sa kabila. Kailan tayo nahahabaan? Sa oras, araw, buwan o taon. Ito, dito na naman tayo sa nahahabaan o natatagalan. Number one, kontrata. Ayan, kagaya nito, yung mga O F W kami. Ang tagal ng two years para sa amin, di ba? Once na nagsimula na kami, parang gustong-gusto na naman namin umuwi. Sana matapos na tong two years para makauwi na ako, di ba? Kagaya ko, six months na lang, ang tagal pa. Mas maganda, pabilisin na, di ba? Eh, parang natatagalan tayo sa mga kontrata. Uh, ewan ko ah, siguro, kasi nasa abroad kami, parang gustong-gusto namin umuwi agad sa Pilipinas. Napapansin nyo yung guys, kayong mga O F W, lalong-lalo na yung sa Pinas naman, ano bang mga trabahong natatagalan kayo? Yung mga trabahong <laughs> uh, siguro may contract rin na gustong-gusto nyo na rin umalis dun sa amo nyo. Ayan, natatagalan kayo. Number two, nahahabaan o natatagalan kayo sa ugali ng amo nyo o sino mang ano, taong nambubuli sa inyo o masama ang ugali, parang iniisip mo, sama naman ang ugali nito, kailan kaya ako makakaalis dito? Dito sa amo ko, sana ma kunin na to ni ano, <laughs> kunin na to ni Dahil sa sama ng ugali niya, sana matapos na. Di ba? Kaya may trabaho nga na ano, yung tropa ko, caregiver siya ng matatanda. Napakarami niya ng amo kasi yung trabaho niya, mga matatanda inaalagaan niya, hindi na tumatagal, namamatay na kasi caregiver, di ba? Mga matatanda na eh. Palit siya ng palit ng aalagaan, palit siya ng palit ng amo. Kaya <laughs> maswerte siya. <laughs> Hindi siya ano, hindi siya nabubuli ng mga amo niya. Kaya yan, ito, sa ugali ng amo, natatagalan tayo <laughs> sa kanya. Number four, sa biyahe, yan. Minsan natatagalan tayo sa biyahe, ang haba naman ng ano, biyahe na to. Minsan kagaya naming driver, may pupuntahan kaming napakalayong lugar. Minsan, kagaya nito, Riyadh to Jeddah, twelve hours yata eh. twelve hours. Kaya matagal, siyempre pagod. Kaya minsan gustong-gusto natin yung mabilisan. Kaya nga naimbento na yung, yung eroplano, di ba? Yung eroplano, siguro kung uh, Bicol to Manila, one hour lang, nandun ka na eh. Kung dito ka sakyan, twelve <laughs> hours. Ang tagal, no? Kaya nga marami, pinapabilis, pinapabilis na ngayong panahon na ito. Kasi yung tao nga natatagalan. Ano pa yung mga bagay na natatagalan tayo? Number five, sa pag-aaral. Guys, minsan naiinip na tayo mag-aaral. Sana makatapos na ako ng college. Sana itong anak ko makatapos na, makagraduate na ng elementary. Sana itong anak ko makagraduate na ng, ng ano, senior high school, ng college, di ba? Para makapagtrabaho na siya, para ano, yung mga magulang makapagpahinga na. Ayan, minsan nasasabi natin yan. Ganon talaga. <laughs> Natatagalan tayo. Ayan. Ano pa? And the last, guys. Uh, number six. Nat- natatagalan o nahabaan tayo sa pagpapalaki. <laughs> Ayan, normal lang yan, natural lang yan. Talagang minsan naisip na, yan, tagal mo naman lumaki anak, tagal mo naman lumaki. Uh, ano pa, lahat, lahat ng lumalaki. Ang tagal mo naman lumaki sa, ano ba, nagtanim ka ng halaman, tagal mo naman lumaki para anihin ka na namin. Ang tagal lumaki ng alaga niyong baboy. Siyempre, pag lumaki, mabebenta niyo malaki. At saka yun nga, yung panghuli yung tao, yung tagal naman, may, basta may pinapalaki tayo, gusto na natin maging binata na agad siya, maging dalaga. Diba? Yun lang guys. Ang mga napapansin ko, kailan tayo nahabaan o naiiksian sa mga bagay, sa oras, araw, buwan at taon. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.